Hello! Sa totoo lang, yung iba dyan, kasi simula pa lang nila mag-vlog, magsasabi na sila na, "Kailan kaya ako makakasahod dito sa Facebook kay Meta?" Guys, sabihin ko sa'yo yung totoo. Nag-start ako mag-vlog, bagong account, walang followers, walang viewers. 3 months bago ako nagkaroon ng content monetization tools. Almost 1 year ako bago nakasahod. Sa una-unang month ko, simula yung na-monetize ako sa stream ads at saka star. 1 month, meron akong 30, $35. Next month, umangat-angat siya konti. Meron na akong 50. 3 months, umangat-angat na siya. Malapit na mag 100. 4 months na 120. Yun, pwede na makasahod. Kasi pag may $100 ka, pwede ka na makasahod. Pero nagka-problema pa. Ne, naudlot na naman. After one year, alam mo kung magkano naabot sa aking laman ng aking ano, earnings? $1,227. Almost 1 year ko yan, guys, bago nakuha yung 1,001 ay $227. Magkano siya? Higit 55,000 bago ko nakuha. Kasi nagka-problema mga earnings ko, kasi nga dalawang account ko. Nagka-problema din yung payout ko, kasi pinalitan ko. Kasi nga kung ano-ano ang ginagawa ko kung bakit hindi ako makakakuha ng payout ko. Saka dumating din yung point na nag-close yung account ko. Almost 3 months, 1 month ata yun bago ibinalik ulit sa akin ng Facebook. Kasi may na-close ako. Kasi pinalagin ko dito sa Pinas, nakalagin doon sa akin sa Qatar. Kaya sabi ni Facebook, na-hack na daw yung account ko. Kaya gin-close niya. O, simula na, nag-stop na naman yung earnings ko doon. Pero okay lang din kasi kahit paano binigay naman niya sa akin yung pinaghirapan ko at yung sahod ko. Almost 50, 55,000 plus. Kaya mabait pa rin si Facebook kahit papaano. <laughs> Mabait si Meta. Marami siya natutulungan tao. Si Mikay Ortiz nga, kilala nyo. Sumasahod na siya ng million-million every month sa Facebook. O, di ba? At soon, kapag may tiyaga kayo, may nilaga. Doble sipag lang, guys, sipagan nyo. Galingan nyo. Sabayan nyo ng engagement. At mag-consistent lang kayo sa pag-upload sa araw-araw. Yun lang talaga ang pinaka-the best na way, guys, para ma-monetize at madagdagan yung mga followers nyo at saka views nyo. Para mapansin kayo ni Algo. Kasi once na naakyatan kayo ni Algo, tuloy-tuloy na yan, guys. Basta't hindi lang kayo magkaroon ng violation. Kaya yun yung iingatan nyo, guys. Kapag naakyatan na kayo ni Algo, ingatan yung hindi kayo magkakaroon ng violation. Minsan kapag nakita na kayo ni Algo, nag-iisip na kayo, ano na naman kaya ang i-content ko para naman na mag-viral. Ang isipin nyo, guys, kung ano yung good quality content para mag-viral. Na same-same sa nag-viral sa post mo. Pero mag-ingat-ingat kayo sa mga music dahil once na na-copyright kayo, bababa ulit yung views nyo, bababa yung mga followers nyo. Babalik na naman siya after 1 month. Kaya guys,